땅땅됐어? 손님이 500만원을 잃어버렸는데 누가 가져간거야? 가정에서 누가 가져간거야? 가정에서 nagreklamo sila kay dugay na lotor ang atong tapos pag gumo kay reklamo sa katong katong amo bitaw namo mm. reklamo sila nga di kanang di bit baloto kay ang uling basa hmm. tapos nagla nilakaw sila tapos gatod sila ni serve sa restaurant to pag nagutana sa sir nila nga asa daw ang payment sa table ana sila na daw sa table itan tigid lang gibutang tapos pag kwalik sir kay sakaman, 잠깐만, 5 명이나... Ngano lima mo kabuok? 101% fire. Ngano lima mo kabuok? Kami nagigusa hindi lang ngano wala daw pa. Kami daw ako sa pagmendred niya. Ang nasa lang isa ka 300 ka. oh, actually sir, the <laughs> customer told oh. to the manager that they leave the payment 800 in the table, oh. but staff only get 300 hundred oh. in the table. Oh. So they are they were blamed that the 500 was lost. So oh. all staff are fired. That's why fired. Oh, I mean, 파이브. 언더0드가1 0 0 m 데 파이브. m 100ml. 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 1 0 100ml. 100ml. 1어0 m 1분넘니까는 편집해야 되겠네. <laughs>